O, tiyan nyo.
Ito yung paano ako magulat.
Si ate paano?
Yan ang sexy gulat.
Eh, ikaw.
Ay, mga bata. Bading siguro itong mga.
Nag-aadik yan.
Sino mag-uurong?
Kanya-kanyang uwi ng uwi.
Malansya ako.
Hindi, kanya-kanyang uwi.
Napagod yung kamay.
Maglaba ako.
Oo, ako nagluto.
Naglaba ka, tama-tama. Basa yung kamay mo.
Bayaw, kain ka muna, bayaw.
Ay, ba't, ba't sumasagot ka?
Pinatuon sa kaya din sa bayan.
Sige, ipunin mo na ate.
Forty lang ah. Eh, may stainless.
Hindi kayo muna, tsaka
Ano yung stainless na baso, kuya?
Dahan-dahan, baka bumabara dito.
Ate, ah.
pinasok ka.
Di siya makabili ng iPhone ko.
Hindi yan suso, Tintin.
Pasit kanto na nga yan.
Diba?
Hindi nanonood.
Huwag na naglag na.
Oh, isa pa isa. Ano ba nagkakahiya na kayo?
Kay Tintin yan kanina.
Mamaya.
Bidang-bida ka sa video ko, ah.
Um, isa pa tayong titirahin.
Ano?
Ano mo,
Laki na.
Okay na yan.
Kababoy.
Hindi mo masakit yan yung ka.
Kanya-kanya inom sa bahay.
Ano pa? Maluwag na maluwag.
Dito lang.
Ang away.
Lalagay ko to dyan.
Hindi ako kasya. Hindi ako makakalabas. Bahala. Ay, ito pa isa.
Sablay.
Ay, ano, ito ang swak. Patay ka.
Hindi kasya.
Poker face.
Naalala ko na lang may poker.
Poker face.
Hindi na rin makapaglaro.
<laughs>